At kung naalala no, nung minsan ay diniscuss namin yung talumpati ni U S Senator Kennedy, no? At talagang ang nakikita niyang banta sa um, Amerika ngayon ay yung paglakas ng impluwensya ng Military Defense Institution na talagang nagnanais na makipaggera ang Amerika nang umubra ang ekonomiya o bumubuti ang ekonomiya ng Amerika. Yan po ang hirap kapag ang iyong ekonomiya ay nakabase sa gera. Kaya atat na atat sila talaga magbenta ng bomba at ng mga baril, ng mga missiles, dahil kapag ginamit yung mga bomba, mga baril at mga missiles, siyempre mas lalago ang ekonomiya ng Amerika. Ang kasaysayan ng uh, Estados Unidos, yung kanyang uh, paglago bilang isang bansa, nakasalalay sa gera. Kasi yan po yung tinatawag nilang military defense uh, infrastructure nila, no? At kung naalala no, nung minsan ay diniscuss namin yung talumpati ni U S Senator Kennedy, no? At talagang ang nakikita niyang banta sa um, Amerika ngayon ay yung paglakas ng impluwensya ng Military Defense Institution na talagang nagnanais na makipaggera ang Amerika nang umubra ang ekonomiya o bumubuti ang ekonomiya ng Amerika. Yan po ang hirap kapag ang iyong ekonomiya ay nakabase sa gera. Kaya atat na atat sila talaga magbenta ng bomba at ng mga baril, ng mga missiles, dahil kapag ginamit yung mga bomba, mga baril at mga missiles, siyempre mas lalago ang ekonomiya ng Amerika. Kaya nga po tayo mga Pilipino, dapat isipin natin ha, huwag tayo magpagamit sa mga Amerikano na papasok sa gera para lang magkaroon sila ng pag-unlad. At huwag tayong papasok sa gera na ang isusulong ay pangnasyonal na interes nila, hindi lamang sa ginagamit ng mga bomba at baril na kanilang ginagawa, kung hindi rin doon sa pagpapalawak ng kanilang sphere of influence dito sa Asia, dahil tapos na po yan, laos na yan ganyang pag-iisip. Ang kinakailangan ngayon, kilalanin na marami na mga bansa ang naging mas mayaman na rin at natuto na sa kanilang kasaysayan at nais isulong ang, ang pangnasyonal na interes ng kanilang mga bansa at ng mga bansang similarly situated. Nagsama-sama na po ngayon tayong mga bansa na dati inapi na mga sinubject to colonialism, uh, pinagkait ang ating natural resources. At ngayon po, na-realize natin na ang kinabukasan ng ekonomiya ng mundo ay nakasalalay sa ating tanging yaman. Kaya po tayo ngayon ay dapat magsama-sama dahil tayo po ngayon ang kinakailangan ng mga mayayamang bansa dyan. Tignan ninyo, nagkaroon sila ng mga electric cars. Pero saan ba nila kukunin ang nickel? Sa Pilipinas, sa Indonesia. Oh, and yet, ang ginagawa po nila ngayon ay pinipigil nila tayo na gumawa ng finished products out of nickel. Ang dapat po talaga ipagbawal na ang export ng nickel at ang mga baterya, yung mga lithium batteries, dapat dito na gawin sa Pilipinas na magkaroon ng value added. Now, pati po yung semiconductors, ha? Bukod po sa Taiwan, ang Pilipinas ang sumusunod sa Taiwan pagdating sa exports na yan. Kaya po, yan ang kanilang kinakailangan nila sa atin dahil kinakailangan nila ang semiconductors sa paggawa din ng kanilang mga missiles.
Oh, di ba? Kaya po talagang pinuprotektahan naman nila ang Taiwan at ang Pilipinas din dahil kapag tayo po ay naging mas malapit sa China, ay talaga naman pong mawawalan sila ng supplies para sa semiconductors para sa kanilang mga bomba.